Inihayag kamakailan ni Kristel Fulgar sa isang bagong video sa YouTube na sumailalim siya sa operasyon para sa isang bihirang uri ng tumor na natagpuan sa kanyang binti. Ibinunyag ng twenty-nine-year-old actress at content creator na isa ito sa mga pinakanakakatakot na mga bagay na nagawa niya sa kanyang buhay. Sa video, nagpost si Kristel ng lumang footage mula August twenty twenty-two kung saan nakipag-usap siya tungkol sa pagtuklas ng bukol sa kanyang calf area. "I have never imagined that I would be undergoing a biopsy test in my twenties." On-screen caption niya sa vlog, binanggit na isa ito sa mga nakakatakot na bagay na nagawa niya. Ibinahagi niya na kailangan niyang maghintay ng sampung araw para makuha ang resulta, at naapektuhan nito ang kanyang emosyonal na kalusugan. Sa kalaunan ay na-diagnose ito bilang schwannoma, isang bihirang uri ng tumor na nabubuo sa nervous system. December twenty twenty-three nang i-advise daw ng mga doktor na kailangan na niyang maoperahan dahil lumalaki na ang tumor at posible itong maging malignant, matapos ang isang taon ng pagmumuni-muni. Nagpasya si Kristel na sumailalim sa operasyon upang maalis ang tumor upang maiwasang lumaki. Ito ay pang-iwas din, ayon sa kanya, dahil ang ganitong uri ng tumor ay may posibilidad na maging malignant. Noong January twenty twenty-four, nang magpa-admit sa ospital si Kristel para paghandaan ang pagsalang niya sa operasyon. Paliwanag niya, sa South Korea niya napiling magpa-opera dahil naniniwala siya sa kakayahan ng mga doktor doon pagdating sa pagtatanggal ng tumor. Pagbabahagi ni Kristel, "Dito ko pinili, sa South Korea, na gawin itong surgery kasi may mga nagsuggest sa akin na magaling nga raw yung mga doktor dito. Surgery siya, may incision. Magaling sila sa mga hiwa-hiwa at tahi-tahi," dagdag pa niya. "Hoping na lang ako na after ng surgery na ito makakapag-travel na walang iniisip, kasi minsan pag nagta-travel ako, na may maraming lakad, medyo hindi naman masakit pero uncomfortable, and yun nga raw, kailangan na siyang tanggalin kasi may tendency na baka lumaki, dahil wala siyang pamilya o kamag-anak sa Korea, inalagaan siya ng manliligaw niyang si Suhyuk sa buong paglalakbay niya. Ibinahagi ni Kristel na nagpahinga pa siya sa kanyang trabaho para asikasuhin ang kanyang mga pangangailangan at alagaan siya. "I don't think kaya ko gawin lahat ng to kung wala si Oppa, so I'm so thankful," ibinahagi niya sa kanyang vlog. Sa pagtatapos ng vlog, sinamahan siya ng Korean suitor sa airport para makauwi siya sa Pilipinas para maasikaso siya ng mother niya sa natitirang bahagi ng kanyang paggaling.